O, oh, tignan nyo nga itong aking niluluto, mga kaibigan. Basta po itong nakikita nyo, eh malalaking hipong po itong nabili ko. Parang uh, isang kilot kalahati. Eh. Nanagyan ko lang po ng cornstarch. Damihan nyo ng cornstarch, ha? Nating natin ang konting asin. Yo! At kapag kamainit na po yung mantika, iprito e, na natin. Linis ating mantika. Hindi ko na po tinanggalan ng balat at saka ng ulo. Basta tinanggal ko lang yung mga ante antena Sandali lang man itong uh, motosta Di po ba? O ganyan lamang Lamang dagat na naman ang ulam natin Mga kaibigan Ayos po ba? Hmm. Pagkatapos po ng mga dalawang minuto uh, natin ng konte ha, uh, At yung ilalim naman Yan siya naman natin yung Kabila nung uh, malalaking hipong Oh, tapos na po ito. Prito na. Patayin ko muna sandali yung apoy at isasalin ko po para tumulo yung mantikang hindi natin kinakailangan. Hmm. Yo, sinipsip na lahat ng uh, mantika. Pero ayos na ayos po ito. Hindi naman maraming mantika ang ilagay ko eh. Ho? Oh, ang bango. Wala pang halo yan ha. Eh, syempre, ilalahukan natin ang gulay. Ibang kawali na po ire. At ibang mantika na rin, naubos po yung mantika eh. Konti na lang yan ha. Dalawa, tatlo kutsarang mantika. O siya, painitin po natin ang mantika. Mag-isa na po tayo ng bawang. Maraming bawang. Kasama ko na po itong ating sibuyas at saka luya. O. Oh. Hmm, halo, isang kutsa, isang kutsa. Ito po, nakuha ko sa refrigerator ng kapatid ko. Chinese celery. Titilad ka rin ko ha, habang iginigisan natin itong ating uh, bawang luya at saka sibuyas oh kapag mabango na po itong ating uh, sinasangkot siyang uh, bawang sibuya lu at lu luya, ilagay na po natin itong ating Chinese celery. Kung wala ni Ray, kinchay. Ganun din naman ang lasa. Sasamahan ko na po ng konting broccoli. O, oh, at medyo uh, malapit ng sintensya ang itong broccoli. <laughs> o oh, siya, halo po. Wala pa itong panimpla ha. Sinasangkot siya ko lamang yung gulay. So, pagkatapos po ng isang minuto, itutuyoan ko na. Tatlong kutsarang toyo. Masya, halaw. Tatlong pirasong sili po. Hihiwain ko, tatanggalin ko ng konti yung butot. Baka naman umapoy ang bibig mong kakain nyo rin dito sa bahay. Inugasan ko po ng konti at tinanggal ko yung buto. Kasi masyadong maanghang eh. E, ilang piraso din yung nilagay natin. At so, saka po natin isasama itong ating hipon. Na ating ipinrito. Tostadong-tostado. Tostado. Napakaganda oh, tignan nyo nga Sabay halo po Halo tayo ng halo oh. Gulay Na hindi naman masyadong lutong luto oh. Wala pang uh, sarsa yan ha ah. Toyo lang po ang pinanimplan natin dyan Kapating ko na po yung apaw Siyempre maglalagay po tayo ng mayonnaise Dalawang kutsarang malalaki o oh, kahit tatlo Tapos po eh, sabay halo hmm. Nagmamantik-mantika na yung ating uh, hipon. O, oh, hindi po ba? Simple-simple. Wala pa yung chicharon dyan, ha? <laughs> Pagkapatay po ng apoy, tsaka natin ilagay yung chicharon. Para pagkagat nyo, meron kayo talagang lutong. Yung, ganun? Yun, ang lutong na sinasabi ko. Kung hindi naman kayo kakain, eh, wag nyo ilagay yung chicharon. Dahil, syempre, lalambot ng konti. O, oh, ganun lamang. Tikman nyo na. Gusto nyo ba bang balian ng konting uh, toyo pa? O kaya naman eh, lagyan ng budbura ng konting asukal para may konting tamis. Kayo na po bahala. Basta para po sa akin eh, iriayos na. Tignan nyo nga ito oh. <laughs> gulay po at malalaking hipo ng ulam natin. Kapag ka medyo nakakalugi, rin po gawin nyo. May konting anghang dahil dun po sa sili. May gulay. Panalong panalo po yan. Magustuhan niyo po sana. Nagustuhan niyo po ba? Ano masasabi niyo? Maglagay po kayo ng comment din sa dapat binabasa ko. Madalas na po akong sumagot kayo. Napapansin niyo ba? O bukas, iba naman po ulam natin. Hanggang sa muli, Ron Bilaro po.